Hi, minasan konnichiwa. Russell Sensei desu. We are going to Quezon province ngayon. But this is the first time uli na dumaan tayo dito sa San Juan. Kasi meron ditong putol na ano, merong putol na tulay na hindi pwedeng daanan. But ngayon, after 2 years, pwede na daw. No, nag-post na ang San Juan, yung Bantilan Bridge na tinatawag na nag-open na. So we will try to dumaan doon. Let's find out kung open na nga. Or else, kung yun ay sarado, nako, sobrang layo ng iikutan natin. Kasi last time na daan ako dito, nung pagkasira na pagkasira noon without knowing na sarado siya. Eh, pagdating ko doon mismo sa tulay, wala, hindi ako makadaan. So, no choice ako kundi umikot. Ang layo ng inikot ko. So, yung biyahe ko na 160 kilometers, naging 330 something. So, ngayon, pag sarado itong dadaanan natin, babalik na lang tayo sa Batangas. Hindi na tayo tutuloy ng Quezon. Ayan, so malapit-lapit na. So, this is called Bantilan Bridge. Ayan, so sa mga bagong dadaan dito, so sa mga bagong mapapadaan uli dito, ito po yung update, 2024 po ngayon, April. Nagtanong ako sa gasoline boy, kahit daw bus nakakadaan na eh. Pero syempre, we will try pa rin to see is to believe. <laughs> Di naman to see is to believe. So, wala lang tayong choice kundi dumaan dito. Kasi ito yung malapit na daan eh. Galing Batangas going to Quezon province, ito yung pinakamalapit na daan. So I think malapit-lapit na tayo. Hopefully talaga bukas siya. Ayaw kong umikot lalo ngayon ang init, summer, no? And a few minutes away, mararating na natin yan. So hindi natin ika-cut itong video. Okay. Road work ahead. So I think ito na yan. Bantilan Bridge. Tingnan natin. Ito na, ito na. I think meron ditong congested na traffic kasi nga ginagawa pa lang. Ito, I think nakikita ko na siya. Maalikabok na eh. So once again, April 2024. So this is the update of Bantilan Bridge ng San Juan. Okay, positive. Nadadaanan na siya. Pero light vehicle pa lang siguro. I don't know kung di ako sure kung nakakadaan na dito ang bus, pero they said na nadadaanan na raw.
So, ito po siya. No? Ito po yung Bantilan Bridge. So positive po, mas malapit na po ang daan natin going to Quezon from Batangas. And ayan, so positive, merong bus, nakakadaan na rin ng bus. I think yung heavy truck lang siguro ang hindi pa. So ayan po. So April 2024, update sa Bantilan Bridge, positive. Nadadaanan na. Alright. Kasi malapit na talaga dito ang daan papuntang Quezon eh. So pagpasok mo diyan sa ano na yan, pagpasok mo diyan sa crossing na yan, Lucena na ang labas mo diyan. Ayan, Lucena, Quezon. Alright. So walang 30 minutes, nasa Lucena, Quezon ka na. Yeah, at ito ang pinakamalapit na daan papunta sa amin. Okay, see you guys. Bye-bye.